Hello guys. Muli, si Lolo Kidlat, magluluto ako ng andoks. Ang andoks na sobra, gawin kong adobo. Ayan o. Yan. Kasi masisira. Inadobo ko na lang. Sobra po ito sa litson manok. Yan guys. Kasi sayang din naman. Yan. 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 Sayang po. Ngayon, shout out sa mga Biga family at sa mga Ondon family, Sibilia family at Villar family. Yun po ang lahi ko. Sa lahi naman ng misis ko, shout out din sa inyo mga Corrales family at Haranilla family. Yan naman ang lahi nila. Shout out Ping Ping Piska sa Ireland. 10 ng inyong pamilya. At palagi mo ko kumusta kay Manang Pato. Shout out sa inyo lahat yan. Ganon din kay paring Romeo Grandi sa Australia. 10 ng inyong pamilya. Shout out po sa inyo lahat yan. Kay Buyit Toledo, paring Buyit at buong pamilya, shout out sa inyo lahat yan. At sa mga Biga family at Undon family, sa lahat yan sa Teresa, Asinda Teresa, Sarabia Ibi Magalona. Kamusta na kayo? Shout out sa inyo lahat yan. Mga Undon at Biga dyan. Ganun din sa Kagamayan, Binalbagan, Negros Occidental. Shout out sa inyo. Pati na din ang Batch 82. Batch 82 ng Southern Negros College. Shout out sa inyo, mga senior na tayo lahat.
Yan. Ganun din sa kapatid ko si Junita Biga Puente sa Bacolod. Diyan sa may Bangga Binares Home Site at buong pamilya, shout out. At sa Pasig, sa mga kapatid ko diyan, shout out sa inyo. Ganun din sa Pampanga, Orlando Biga. Tol, birthday mo kahapon, February 14. Sitintahin ka na, bro. Medyo relax-relax na lang at mag-happy-happy. Okay? 10-4, 10-4.